Umabot na rin sa Senado ang issue patungkol sa pinakanotorious na kalsada sa Metro Manila, ang Mel Lopez Boulevard o mas kilala bilang Road ten. Ito ay isang anim na kilometrong six-lane highway na nagdudugtong ng Navotas at Manila Port Area. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services, nagsumbong si National Bicycle Organization o N B O Director at Founder Benedict Camara ukol sa kawalan ng police visibility sa Road ten sa Tondo, Maynila kahit na talamak ang mga nakawan at holdapan doon. Ayon kay Camara, tatlong taon nang nangyayari ang pangho-hold up at nakawan sa Road ten tuwing gabi, ngunit wala pa ring mga pulis na nag-iikot sa lugar.
Sa gabi, dun sa Road ten, walang police presence. Ah, wala.
Ayun, General.
By sundown, wala. Eh,
Bakit walang police presence? The fact na alam na ng lahat na yung lugar na yan ay kilabot, ba't hindi pa rin pinupunta ng mga police?
nakakatakot.
Sinabi rin ni Camara na maging ang mga bakal na kinakabit sa lugar ay hindi nakaliligtas sa mga kawatan.
I wanted to point out na pati yung pedestrian infrastructure, ah, floating pedestrian overpass na po. Kasi sa gabi, pinuputol ng mga criminals yung bakal, kinakalakal. So kung pupunta kayo doon ngayon, makikita nyo, wala na yung first five steps or twenty steps, pati yung release ng pedestrian overpass, nilagari na, wala na.
Dahil dito, nasermonan ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Raffy Tulfo ang Philippine National Police o P N P dahil sa kakulangan ng aksyon. Sinabi ni Tulfo na sa loob ng tatlong taon ng patuloy na nangyayaring nakawan at holdapan, posibleng hawak ng mga tiwaling pulis ang mga magnanakaw.
Matagal na yan, three years, nagsususpetsya na ako, baka yung ma-hold up dyan, eh, bata-bata, ni na P O one, ni na Sargento, nila major problem, et cetera. Hindi nga, sir, kasi it's just common sense. Sabi nga ni Sir from Tondo, from sundown, limpyo na yung mga pulis. Saka pasok yung mga kriminal. I one plus one yun lang po yun, sir, equals, baka kasabot yung mga nagsisialisan ng mga pulis at nagtatago na kung saan-saan.
Dahil dito, inatasan ni Tulfo si Police Brigadier General Reynaldo Pawid na magtayo ng container outpost sa lugar, maglagay ng pulis at mobile sa Road ten upang maiwasan ang talamak na nakawan at pangho-hold up.
That's why para hindi kayo pagbintangan, do something about it. So I want an outpost doon, sir. Maglagay kayo. Kung kailan nyo ng pondo, then kakausapin ko si Chief P N P, I don't know, papapondohan natin. Maglagay ng outpost doon. Para once and for all, matigil na po. Police outpost pa, wag tanod.
Nagbanta rin si Tulfo na kapag hindi ginawa ang outpost sa lugar ngayong linggo, ay babalik na siya kay General Pawid.
Back on topic lang doon sa nabanggit niyo sa Road ten, kasi taga-Tondo po ako eh. So every week, dumadaan talaga ako sa Road ten.
And every week, no, for the past three years napansin ko, hindi lang yung, yung, yung mga criminality, pero sa gabi, dun sa Road ten, walang police presence. Ah, wala.
Ayun, General.
By sundown, wala. Ah, and naki eh,
Bakit po sa palagay nyo? Bakit walang police presence? The fact na alam na ng lahat na yung lugar na yan ay kilabot, ba't hindi pa rin pinupunta ng mga police?
nakakatakot.
Ano sa palagay nyo?
Siyempre, yung police, isang ano lang, isang makakatabi lang diyan, masaksak pa, ah, wala na. So siguro ano rin sa buhay nila.
Eh, sir, sir, siyempre ikaw taga-Tondo ka. Thank you. Thank you.
Opo.
Sabi mo for the past two years, yung lugar kilalang kilabot.
Nakita ko
Dahil hold up, at aksidente, et cetera. At walang visibility, police visibility, sabi niyo, for the past two years from by sundown.
pa, by sundown, wala na. Opo.
Bakit po sa tingin niyo?
Eh, hindi ko, I think, nakaka
Kasi sundown, doon na nangyari mga hold-upan eh.
Yes, and I'd like to, actually, be- before I go there, I wanted to point out na pati yung pedestrian infrastructure, ah, floating pedestrian overpass na po. Kasi sa gabi, pinuputol ng mga criminals yung bakal, kinakalakal. So kung pupunta kayo doon ngayon, makikita nyo, wala na yung first five steps or twenty steps, pati yung release ng pedestrian overpass, nilagari na, wala na. So yun lang po, may, nakita ko yung progression nun through the years.
Okay. Uh, General, gan- ganito pong gawin natin. Maglagay kayo ng ano man tawag ninyo, yung maliit na parang station, parang ano lang, uh, container. I want you to put an outpost. If I need to talk to your chief P N P, I will. From now on, I need an outpost doon. Na twenty-four seven, nandun yung outpost that will serve as police visibility. Na dapat may naka-duty na police, at least limang police. At mayroong isang mobile car na pwedeng umaksyon agad. Kasi matagal na yan, three years, nagsususpetsya na ako, baka yung ma-hold up dyan, eh, bata-bata, ni na P O one, ni na Sargento, nila Major, problem, et cetera. Hindi nga, sir, kasi it's just common sense. Sabi nga ni Sir from Tondo, sundown, limpyo na yung mga pulis. Saka pasok yung mga kriminal. I one plus one yun lang po yun, sir, equals, baka kasabot yung mga nagsisialisan ng mga pulis at nagtatago na kung saan-saan. O nag-aantay na sa beer house at sasalo na lang, pagdating ng hating gabi, magdideklara na agad tumahold up. Ito na sir kita. Um, sinasabi ko lang to parang joke, pero maaaring pwedeng totoo. That's why para hindi kayo pagbintangan, do something about it. So I want an outpost doon, sir. Maglagay kayo. Kung kailan nyo ng pondo din, kakausapin ko si Chief P N P, I don't know, papapondohan natin. Maglagay ng outpost doon. Para once and for all, matigil na po. Police outpost pa, wag tanod. Police outpost and then may mobile car. Can we do that? Kailan po natin maasahan na magkakaroon po ng outpost doon, sir?
Give or take, para abangan ko. Kasi ako, sir, ganito ang, this is how I am, this is how I work, I operate. Pag nangako ka sa akin, babalikan kita. Hindi ako katulad ng kung iba na bigyan ka ng assignment and then pababayaan ka na lang, babalikan ka after ilang taon. Ako, pag sinabi ko sa iyo in five days, babalikan kita in five days, believe me, baka less than five days, babalikan kita. At kapag hindi mo ginawa, sisingilin kita on air. So, General, pag nagbigay ka sa akin ng ano, nandito yung mga alipores ko sa likod, jot down yung mga pangako nila para singilin natin. Hindi, kayo, hindi kayo dekorasyon dyan sa likod, ha?
Yes, sir. Uh, we'll check on.
Baka, hindi nga, ayoko maging dekorasyon na kayo dyan. Dapat nagja-jot down din kayo sa likod. Ang dami-dami nyo dyan. Sige, go ahead po, General.
Meron po naman tayong malapit na P C P doon, but uh, we'll check on the specific uh, area.
Kailan? Wala yung P C P, tuloy-tuloy pa rin eh. Baka yung P C P pang ano. Maglagay talaga doon sa mismong area na kung saan talamak yung pag sundown, sabi ni Sir from Tondo, yung holdapan.
Yes, sir. Eh.
Palawakin nyo and then magkaroon ng foot patrol.
Yes, sir. Uh, ganun naman ang directive ng uh, higher headquarters, sir. Uh, uh, siguro sa implementation na lang sa baba nito. And uh, we will uh, reiterate this uh, directive again, sir.
Lagay ka ng P C P doon, outpost, and then maglagay ka ng mga mobile car, po-, po-, police visibility, mag-ikot-ikot sa road ten yan. Tingnan natin kung di matigil yan.
Yes, sir.
Kaya lang, marami mawala ng kita. Ay, pa, yung mga pala, palapunta sa mga beer house, eh, mababawasan punta sa beer house kasi wala nag-intrega. Anyway, joke lang yun, sir. So do your job, sir, para hindi kayo mapagbintangan.
Yes, sir.
Dahil kapag hindi nyo ginawa yan, sir, pa-, mapagbintangan kayo. And kawawa naman kayo kung talaga wala kayong ginagawa masama.
We'll do that, sir.
Di ba, sir? Ah, tumataas si Mister Lim.
Sir, may pakiusap lang po kami. Sa anay naman po ng ano, baka po yung Marilaque, pwedeng lagyan din.
Ano po yun, sir?
Marilaque Highway, ang dami pong patay, may, may meron na naman kahapon.
Marilaque.
Sa Rizal po, opo. Ang tagal na po namin nire-request na maglagay sana ng outpost.
Yeah? Marilaque Highway.
Highway, opo. Ang dami pong patay dyan, mas kunin niyo po ang listing sa ano.
H P G dapat yan.
H P G po, uh, sakop po ito ng uh, Metro Manila, kalahati at saka ng Region four A. Rizal lang lahat, no? Rizal na lahat.
Ha? Oh, ginagawang racetrack to, General? General? Every Sunday? So, yung Marilaque, sinasabi ni uh, Mister Lim sa Marcos Highway.
Yes, sir. Uh, we'll check on this, sir. Uh, I think it's part of uh, four A.
Sulat kayo. Okay, so General, I'll give you five working days. Linis yung problema ngayon. Otherwise, babalikan kita on air. Hindi lang dito, pati sa radyo ko. Babatikusin kita left and right kasama ng chief P N P mo. Hindi nga, hindi ko bibiro. Look at me, General, look at me. I'm not joking. Pag buhay ng tao nakasalalay dito, I'll be very dead serious. I don't fucking care kung sino yung kaharap ko na Poncio Pilato. Magkaaway na kami kung away. Please, sir. So, yung sinasabi niya Marilaque, in five working days, limpyo na po yung problema dyan. Wala na po mga magnanakaw. Tama? Ano exact location? Pakisabi sa, sir?
Exact location po nito, General, doon po sa Tanay, papuntang Tanay. Ah, ang record po ng patay natin dyan, napakalaki. Kasi pati yung mga motor ginagawang ano yan, raiding, ay raider yung mga ano. Ang dami pong namatay na damay, pati mga private vehicles.
Bakit po? Ano, anong, anong korte ng kalsada or then D P W H should be involved also here?
Dapat po, dapat po.
So, meron ba taga D P W H dito?
Good morning, Mister Chair.
Meron?
From D P W H.
Okay, uh, D P W H, is there anything that you can do about this?
Uh, w-
Not only the P N P should be involved, also you, D P W H.
yes, Your Honor, we'll coordinate. Uh, I'm, I'm, I'm from the legal service, Your Honor. I'm not particular with the, the, uh, what, hap- but we're aware of what's happening in Marilaque.
You're aware.
Yes, Your Honor.
Well, what have you been doing about it?
Uh, uh, top of my head, Your Honor, there, uh, I'm sure that we installed uh, rumble strips in the corners. It's, it's, it's a curved road, Your Honor, as I'm, I- I'm aware uh, from the videos that I see from social media.
Yes.
There are now um, rumble strips that are installed. Uh, f- uh, I can't say for for now, Your Honor, but we'll submit a report.
When was this installed, sir? Yung installed na ito, eh, bakit tuloy-tuloy pa mga disgrasya? Ayon dito kay Mister Lim.
I I can say, but I I'm sure, Your Honor, it's being used as a racing uh, place for mo- motorcycles, particularly, Your Honor.
Racing. So therefore, trabaho ito ng P N P.
Yes, Your Honor.
So General, yung responsibility, I'll put it on your shoulder again, na please, wala, ayoko na mabalitaan na may mamamatay dyan. Ginagawa pa lang race, racing track. So aware po kayo dito, General, ang P N P. And then bakit wala akong ginagawa ang P N P? Kung aware po kayo, matagal na pala ginagawang parang racing track itong kalsadang ito, lugar na ito, sir.
I think, sir, uh, the Police Regional uh, Office four is uh, aware, aware on this, but uh, we will uh, direct them again to intensify their presence in that area.
Pinapatay, okay.